Hello guys, good evening. So for today's video guys, meron tayong isang Epson L5190 or kahit anong ano guys, kahit anong model ng printer. Ang problem kasi nito guys, once na yung printer nyo guys, parang may tumutulo na sa ilalim guys. Ibig sabihin nun, puno na yung waste tank niya. So ganito lang guys ang gawin nyo. Buksan nyo ito guys. Ito kasi isang Epson L5190 or 5290 guys, halos same lang ito sila. Yan, kung napapansin nyo guys, tumatagas na yung ink niya sa lagayan ng waste tank. So dapat may pamunas tayo dito guys. Medyo marumi lang to guys ha. Marumi lang sa kamay ito. Hindi talaga maiwasan hindi madumihan ang kamay natin. Kaya kung sa mga maarte dyan, baka madumihan pa yung kamay nyo. So ito advisable lang ito sa medyo willing na madumihan ang kamay at willing maayos ang printer nila. So ganito guys, although okay lang naman sana kahit tumutulo, basta't gumagana lang siya. Pero kasi madumi sa opisina natin, sa opisina, school, o saan man natin ginagamit yung printer, pag tumutulo. Lalo na't pag maalog natin to, tatagas na siya. Yan guys, kung napapansin nyo, punong-puno talaga yan siya. Ang gawin natin dito guys, linisan lang natin siya. Yung laman yan guys, itapon nyo na sa basurahan. Palitan natin siya, linisan natin yan. Linisan natin. So yan na guys, at nalinisan ko na guys. Pati kamay ko nilinisan ko na rin guys kasi punong-puno ng ink yan. So itapon nyo lang yon, then hugasan nyo guys ng tubig. Tanggalin nyo yung laman yan. Din yan guys, oh, marami sa tindahan yan. Yan oh. Yan, bulak. Yan lang ilagay natin dyan guys. Ang palit doon. Then punuin nyo rin para matagal matagal ulit siya mapuno. So ganun lang kadali guys mag-ayos ng may tagas na na ink sa printer nyo. Puno na kasi yung waste tank niya, lalo na pag medyo matagal na yung printer nyo guys. Madali talaga siyang mapuno. <clears throat> At dito siyempre dapat may pamunas din tayo dito guys na na hindi basa para madaling matanggal yung ink. So dito guys, yun guys, babalik na natin. May dalawang screw lang yan guys. Una doon sa takip niya at dyan may screw niya sa ilalim. Anyway, makita nyo man yan guys. Sundan nyo lang. So ganyan lang kadali mag-ayos ng printer na may tagas guys. Huwag nyo nang dalahin pa kung saan saan guys. Kahit kaya na. Bulak lang yan guys. Tatapat yan. Madumi lang talaga guys. Talagang tiisan tayo dito. After naman nito, success na tayo. So yan guys, oh, binabalik ko na. Ganun lang kadali guys. Maglinis <clears throat> o magtanggal ng tagas ng printer.
So yun guys, itong mga papel galing to sa customer guys. Nilagyan niya ng papel sa ilalim kasi tumatagas na. Baka magkatagas-tagas sa daan. Kaya nilagyan niya ganyan. So dito nga guys, at itatry ko nga kung okay na ba siya. At dito nga guys, nakuha na, na-try na natin ito at gumana naman lahat ng kulay. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana may natutunan kayo sa ating mga video. Yun guys, kung nakatulong yung video natin sa inyo guys, don't forget to subscribe, hit notification bell, like, comments kung mayroon kayo katanungan. Yun guys, thank you. Love you all.